Amazing na buhay. Ayan guys, so dito naman tayo sa ating baboyan. Ngayon po ay magpapaligo tayo ng ating mga alagang Yoba Bobs. Ayan. Sila Trisha, si Kanor, and si Kimberly. At syempre yung ating Mayora na si Basha. Ayan, ang dudumi ng kanilang mga kulungan. Maglilinis tayo guys at magpapaligo tayo sa kanila.
Okay lang. Ang aga pa para sa himasan. Ha? Ang aga pa para sa himasan. Gusto mo na kagad ng himas? Hmm? Gusto mo na kagad ng himas? Hmm? Hmm? Ah. Ligo ikaw, ligo. Ligo ikaw. Di kayo naligo kahapon eh. Linis muna tayo ng kulungan niya. Ito po ay hindi natin pinababayaan na umagos sa labas yung mga pupo nila. Ito po ay dinadakot natin and isinisilid natin sa sako. And then mamaya papakita ko kung saan ko inilalagay. Hindi ko na ginagawa yung sa ano guys, yung sa container. Magastos sa container eh kasi ang bilis papuno. Ngayon sako ang ginagamit ko. And then may pinaglalagakan ako sa kanila. Mamaya papasilip ko sa inyo. Yan. Para walang pupo na aagos sa ating mga Madre de Agua. And at the same time, yung amoy po ng kanilang ng dumi ay hindi po masyadong kakalat. Kasi ano yan eh, maamoy pa yan eh. Yan. Then, hugasan natin yung pinagkunan natin ng pupo. Ligo ka, ligo. Yan, paliguan natin guys. Minamano-mano ko lang, hindi ko na hinohos kasi sayang yung tuloy-tuloy na tubig. Para at least pag balde ay kontrolado natin kung ilang balde yung nagagamit natin sa isang baboy. Yan o.
Maganda rin kasi napapaliguan to guys, kung anong nakakulong nga sila. Hindi sila free range. Kaya kailangan talaga ligo. Pero hindi sila madumi ah. Kasi hindi sila sanay, ano, hindi sila katulad ng ibang baboy na naglulublob sa kanilang dumi. Sila guys, hindi. Sa isang sulok yung dumi nila. Tapos sa kabilang sulok sila nahihiga. Hangin lang yun, hangin. Yan. Para presko. Ayan nyo ba guys? Para presko ang basya ko. Yan. Wee! Wee! Maganda rin yung ganito guys na mano-mano pinapaligo yung baboy. Para sanay sila sa hawak, sanay sila sa himas. Lalo na yung mga ganito, mga inahin. Kasi pag hindi sanay sa himas yan, pagdating ng anakan yan, na may anak sila, pahirapan yan. Hindi nyo malalapitan yan. Kasi itong mga to, matatapang to pagka may anak. Pero at least pag sanay sila sa inyo, kahit matapang sila, hindi sila ganun ka-aggressive. May nakita ko mga baboy guys, hindi malapitan pagka may anak. Pahirapan ang pag-asikaso sa kanilang mga anak. Yan. Then, walisin na natin dito. Yan. Isang balde. Isang balde sa isang baboy. Maliit, maliit na naman sila, di katulad ng mga hybrid na malalaki talaga. Saka yun nga, hindi naman sila madumi. Kumbaga, pinapresko lang natin kanilang katawan.
Siya nga pala guys, sa kaalaman nyo, mayroon po tayong sariling bota rito sa loob. Pero may bota tayo sa labas. So, hindi natin ginagamit ito sa loob ng butas yung bota ang ipinalalakad-lakad natin. Itong bota na to ay para dito lang sa pag pumapasok tayo sa kanilang mga butas. Yan. Part ng ano yan, part ng biosecurity. Naman tayo kay Kimberly. Si Kimberly, oh, okay, pag-away ka pa. Pag-away ka pa. Sino makaway mo dyan? Sino makaway mo dyan? Ano? Hindi ko na ikaw. Hindi ko ikaw. Guys, oh. Si Kimberly. Trisha. Oh, mamaya, ililigo ikaw. Gusto mo naman ikaw? Ha? Oh, mamaya. Si Kimberly muna. Ayan, guys. Si Kimberly muna. Kimberly naman pala. Ayan. Pa natin konti para makita nyo. Ito naman sila guys, ay hindi naman sila masyado madumi. Wag mo sira yung pantalon ko, sira na nga eh. Anak ka na tinola ka talaga eh. Yan, hindi sila masyado madumi, kaya konting tubig lang yung nagagastos natin. Kasi nga hindi naman sila naghihiga-higa sa kanilang dumi. Ayan o. Malinis yan guys, oh. Ito nyo naman. Kahit na hindi pa sila naliligo, ay malinis na yan. Yung ginagawa naman natin pagpapaligo ay para mapreskuhan lang sila. Ligo ka na. Come on. Come on. Come on, come on. Come on, come on, Kimberly ko. Come on, come on, Kimberly ko. Ano? Saka guys, pagka hindi natin pinaliguan, nangangaliskis ang kanilang balat. Pagka nakakulong ha. Kasi nga, sa lupa kasi, nakapag ano sila sa lupa eh. Tawag dito na, gugulong-gulong nila yung katawan nila sa lupa. Dito kasi sementado. So, wala, hindi nila magawa yon. Kaya kailangan, paliguan natin para maging maayos din yung kanilang mga balat.
Ito guys, maligalig talaga to si Kimberly. Mahilig siyang ano, maglaro. Yung laro niya na nakakasakit. <laughs> Manunuwag minsan, nangangagat. Pero yung kagat naman niya ay laro lang, hindi naman yung kagat na ano talaga. Katulad niya na pinag-iinterest niya yung pantalon kong sira. Ito. Ano yung kami? Presko. Ayan. Presko ang kanilang pakiramdam. Tapos, hugasan natin yung pinagdamputan ng ipot, ng ano, pupo. Ayan. Kuskusin natin konti. Ituloy ang pagpapaligo. <laughs> Ayan. Basta isang balde, kada isang baboy guys yun. Yun po ang aking nagagamit. Pagka ganitong hindi naman sila madumi. Pero pagka, syempre, pagka madumi, madumi, madadagdagan yan. Ayan o. Preskong presko. Diba? Oh, ito na. Aray ko. Problema dito, pati yung pantalon ko basa. <laughs> Kasi dididikit nila yung katawan nila sa pako. Maharot eh, ha? Yan. Okay, dalawa na lang. Trisha, ikaw naman. Naman. Ha? Dugo ka? Init ang katawan mo. Nainitan guys. Oh, init ang katawan. Initan ka. Sige na ikaw. Dakutin ko muna yung pupo mo, ha?
Ito, isa rin maligalig to guys. Mahilig manungkal to eh. Mahilig bang yung sungkal na ano, laro. Gusto niya makipaglaro. Ito ang bilis ng bibig. Ang bilis ng bibig niya pagka na inabot niya yung walis ko. Hinihila. Yeah. Sige. Oh. <laughs> Oh, kalokohan mo talaga. Oh, sige. Oh, sige. Ginawang kiskisan niyo pa ako. Sige. Yan. Hop. Ligo ka. Init na katawan mo. Nainitan ka ba? Ayan. Press ko na yan. Press ko na yan. Trisha ko na yan. Mukha, mukha. Mukha mo. Laki na ng tiyan guys, oh. Laki na ng tiyan ni Trisha. Mas malaki kay, ano, kay Basha. Kaya nauna binulugan si Basha. Isang araw lang naman. Ayan, isang araw lang pa nilang pagitan. Pero mas ano, mas alsado ang tiyan ni ano, Trisha. Umbok na umbok. Diba guys? Ito lang ang pagpapaligo ko guys ay hindi naman araw-araw. Lalo na kung ano, umuulan or malamig, makulimlim, mahangin, ayan. Hindi tayo nagpapaligo pagka maaga na. Pero sa ano to, sa tag-init, araw-araw to.
Maganda rito, nasa isang sulok lang yung kanilang pupo, nasa dulo lang. Kaya yun lang ang kinukuskus ko. Yung ibang parte ng kulungan nila ay malinis naman. Nasanay na silang ganun eh. So yung tubig na yan guys, yung lumalabas dito, safe na yan. Ay, oh. Yan sinasabi ko, bilis ng bibig. Safe na yan para sa ating mga Madre de Agua kasi wala nang pupo yan. So hindi na siya magiinit. Yan. Yan, meron kasi yung nag-message sa akin, yung Madre de Agua daw na nabili niya, tinanim niya sa likod ng kanyang baboyan. Namatay lahat. Tumubo na, kaya lang namatay lahat. Mainit kasi yan guys, yung pupo ng baboy. Mainit yan pagka yan ay nabubulok. So nasusunog niya yung ugat ng Madre de Agua, kaya namamatay. Kaya maganda niyan, kung ang pupo ng yung baboy diretso lang sa labas, huwag yung itanim doon sa likod na nadadaanan ng may pupo para hindi siya mamatay. Yan. Pero ganito okay naman kasi dinadakot natin yung mga pupo nila ay dinadakot natin. So talagang tubig, tubig at ihi lang naman yung lumalabas dyan. Ito, ubusin mo ito. Yan. Yan. Masarap ba? Masarap ba? Yung face mo. Yung face mo. Yan. Okay, so alright. Ha? Okay, so alright. Ayan, oh. So ito guys, pagka nanganak ng mga to, sanay na sila sa akin. So most likely ay hindi na ako magkakaroon ng problema pagka i-handle yung kanilang mga anak. Kasi sanay na silang papasok ako sa kulungan. Kaya lang pagka hindi sila sanay sa akin, hindi talaga makakapasok sa kulungan pag may anak kasi umaatake talaga yung mga yan. So anong may native na dugo pa rin ito, matatapang kasi ang native. Ayan. Atake at atake talaga sila pag may anak. Kaya ngayon pa lang sinasanay ko na sila na nandito ako sa loob at hinihimas-himas ko sila. And then ito nga, pinapaliguan natin sila para sanay sila sa atin. Ayan. Ito parang ano, hindi ko pa nakita kasi yung records ko eh. Pero sa tansya ko eh, mga early February, mga first week ng February yata ang ano, ang ika 114 days nila. Hindi ko lang sigurado guys ha, kasi nasa bahay yung records, hindi ko pa natignan.
Yeah, 114 days from the time na mabulog ay manganganak po ang baboy. Yun po ang kanyang gestation period. Last one, si Kanor, guys. Aka na, Kanor. Kita ka ba sa camera? Yan, ingay ng ating dongtaw. Naririnig niyo ba yun, guys? Putak ng putak kasi ano na, para mangitlog yata. Yan. Si Kanor, mabait na rin to. Yung kagat-kagat niya, laro lang sa kanya yun. Pero mabait na siya. Sanay na siya sa akin. Sa natin. Ito na, Kanor. Ito nga para makita sa camera. Ganun. Yeah. Kita nyo? Guys, mabait na talaga. Oh. Naigaganon ko na siya. Dati-rati, hindi mo magagawa sa kanya, magwawala yan. At ngayon, ay steady na siya. Oh. Oh. Yung pagka siya pinaliliguan ng ganyan, steady as a rock. <laughs> Steady as a rock. Po. Yan, sa mga bago sa channel ko, kung makita niyo po, mas maliit po si Kanor, mas manipis ang katawan. Kasi ito po ay pure native. Yung iba po ay ano, Berkative. Meron po sila 50-50 native at Berkshire, Berkative. Yan. Bait na si Kanor eh. O, di ba? Kahit ganun-ganun mo yan, mabait niya. Ito. Yung balahibo guys, oh. Tayo-tayo yung balahibo niya. Na-tame na talaga si Kanor. Oh. Ano ito? Sige ito. Ayan. Yo guys, oh, talagang ano, ginaganon-ganon ko na siya eh, okay lang sa kanya. Pero dati-rati nangangagat yan. Yung ito yung bagong kuha ko. Napakatapang. Saka nagwawala, napakailap. Wild na wild talaga siya. Kasi sa pinagkunan ko kasi, napakalaki ng kanilang alpasan. Kaya ano, parang semi-natural ang kanilang environment doon.
Talagang ano, pumapasok sila sa mga gubat, mga kawayanan. At minsan mga ilang araw nilang hindi nakikita, nandito sa kawayanan. So, talagang parang ano, parang wild. Ito, parang kita ka sa camera. Ibinibida ka kita na poging-pogi ka eh. Saka macho-macho eh. <laughs> Ayan. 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 Nasanay sa ano. Nakahimas guys. Nakuha sa tiyaga. Tagal ko rin to bago na paamo. Tagal-tagal din. Okay. Okay, so alright. Yun. Yos. Tapos. Ayan na po. Si Kanor ay preskong presko na. Ayan. Kita mo mukha mo, Kanor. Ganda ng balahibo niya guys. Oh. Yan, habang siya tatanda, lalo pang lalago yan. Talagang ano, lalago pa yung kanyang mga balahibo. Parang si George noon, habang tumanda, lalong lumago yung balahibo, naging gorilla. Yan, so ganyan din si Kanor. Oh. Oh, kita niyo. Ganda ng ano, yung kanyang ano, balahibo sa batok. Yan. And ito naman si Trisha. Nakita niyo yung tiyan guys, oh. Oh, umbok na umbok yung tiyan ni Trisha, oh. Laki. Ayan. Ayan, malinis na yung kanilang mga kulungan. Ayan. Ganun lang. Ganun lang po ang ating paglilinis. Yan kasi ito naman guys, inaagapan ko to. Pagka nakita na kunyari, napadaan ako dito, hindi pa oras ng pagkain o hindi pa oras ng paglilinis, meron na ako nakitang granada dyan. Ultimano, dinadampot ko na yan, hindi ko na pinagtatagal. Para hindi na nila paglaruan or hindi nila matapak-tapakan, may kalat pa or mahigaan. Nadampot na kagad natin yan. So, yun po ating technique. Kaya napapanatili natin malilinis ang kanilang katawan kahit nakakulong po silang ganito. So, hindi po natin sila pinababayaan magtampisaw sa kanilang mga dumi.
Yan. Kasi pagka pinabayaan mo matagal yan, eh baboy yan eh. So talagang lalaruin nila yan, lalo na pagka nagugutom na sila. Lalaruin nila yan, susungkal-sungkalin nila yan. Tapos pagka naiinitan sila, ay hihigaan nila. Yan. Ito po, si Basha. And si Trisha, syempre si Trisha. Trisha ko yan eh. Oh, Trisha ko yan eh. Yan. Ay guys, sana po nag-enjoy kayo. So yun po ating naging activity for today. Nakapagpaligo na po tayo ating mga baboy. Eh nakita niyo po si Kanor guys. From wild to a gentle boar. <laughs> Yan, gentle boar na siya ngayon. Napakaamo, napakabait na. Unlike po dati, nung bagong kuha natin talaga. Grabe ang kanyang pagka-wild at nangangagat. So yun. So nakuha po sa tiyaga at nakuha sa himas. Ang hayop naman po talaga guys, pagka yan po ay naramdaman na mahal mo siya, hindi mo siya sinasaktan. Yung simpleng himas kasi sa kanya guys, eh, nalalaman niya yan, eh, nararamdaman niya sa sarili niya na ito kaibigan ko to, hindi ako sasaktan nito. Dapat kong pagkatiwalaan ito. Ayun. So ganun po para sa akin ang nangyari kay Kanor. Kung nakita niyo naman, talagang gentle na gentle na po siya ngayon. Ayan guys, sana po nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang po. Shoutout po kay Ma'am Gina OF from US and kay Sir Victor Kayanan from US. Yan. Ingat po kayo dyan. And syempre po sa ating mga solid kabokals, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!